Guys, uh, marami ng ano, marami ng dahon yung ano, tanim kong malunggay.
Sabihin mo, nasa Qatar tayo.
Ano, gaganda oh. Ah, si brother dyan oh, mangunguha na. Ginamitan ng ano, ng ladder kasi ano, uh, yung uh, <laughs> kinula kinula sa <laughs>
Problema sa height. Problema, pro- problema sa height eh. Kulang, kulang sa height. Pasensya na.
ayan oh.
Kailangan ng ladder dahil height problem.
<clears throat> Gaganda ng dahon ng malunggay oh.
Mm-hmm.
Yung may gusto lang ah, pupunta lang rito.
Mag-message lang.
Oo, oh, message lang.
Free delivery.
Ano, ang, lala, ang uh, lalaki ng tangkay oh.
Talagang green, green na green, no?
Yung isang tangkay, Brad, ano, pwede na no? Kahit tatlong tangkay lang, lalaki.
Grabe, oo nga. Ganda.
Oh.
Vitamina talaga to. Vitamin, ano bang vitamin to?